Umiinom talaga ako guys ng moringa kasi gusto kong maging healthy. At saka ang hirap guys na magkasakit tayo, kaya kung ano yung mga alam natin na nakaka-boost ng immune system natin ay inumin natin, 'di ba?
This is Nepal, a landlocked country in South Asia.
Hi guys! Nagluluto ako guys ng munggo dahil ito talaga ang crave ko ngayon. Ayan. Hindi ko na binidyuhan from simula guys kasi alam nyo naman kung paano lutuin ang munggo, 'di ba? So ikukook ko siya guys sa pressure cooker. Ayan. Kaya hindi na tayo magpapakulo ng maraming, ng matagal. Yan. So nilagyan ko siya guys ng chicken. Kaya alam nyo guys, kaya naisip kong magluto ngayon ng munggo dahil ito talaga ang crave ko ngayon. And then nakakuha ko guys ng malunggay doon sa aking kapitbahay. Ayan no, papakita ko sa inyo. So ito guys, so binigay ng aking kaibigan. So nag-message ako sa kanya kanina na pupunta ako. Sabi ko, punta ako sa bahay mo ha, manghingi ako ng malunggay kasi marami silang malunggay guys. Ayan oh, ganda-ganda, sariwang-sariwa, di ba? So lalagyan ko ng malunggay yung aking munggo para naman masatisfied yung ating crave. Dito guys sa Nepal, bihira ka makakita ng moringa or malunggay. Ayan. So dito sa kabila, mag-aadobo ako ng chicken. Kasi may bisita kami ngayon. Nandito <laughs> yung, yung pinsan ng mga anak ko, kaya ayan. Guys, no, lagyan ko na siya ng tubig. So medyo matagal-tagal na rin hindi ako nakatikim ng munggo. Talagang nagki-crave ako. Sabi ng mga anak ko, Mami, masarap ba yan? Sabi ko, oo naman, masarap to. Kasi hindi pa sila nakatikim nito guys. Hindi pa ako nakaluto ng munggo. Yan oh. Talagang saring-sariwa din yung munggo. So no worries guys, hindi na tayo magpakulo at hindi mauubos yung aking gas. <laughs> Kasi nga mayroon kaming pressure cooker, o diba? Madali siyang lalambot sa pressure cooker. Dagdagan ko ng konting tubig. Yan. So takpan ko muna ito guys, and see you later. Papakita ko sa inyo mamaya yung aking finished product na munggo, o diba? Takpan muna natin. So kapag nag-aadobo ako guys, ang ginagawa ko talaga, minamarinate ko na para malasa siya. So, bali apat lang kami kakain. Wow! Ayan ang sukaw.
So, baling apat lang kami guys ang kakain nito, no? Kaya konti lang yung niluto ko. Yan. So, bali Filipino food tayo ngayon. <laughs> O, diba? Masarap ang kain mamaya. So, ito guys, oh, papakita ko sa inyo yung malunggay. Ang gaganda guys ng dahon niya, ayan. Mm, sariwang-sariwa. Ma-, malalaki guys yung dahon niya. So, kuku-, uh, kukuha lang ako dito ng konti para ihalo ko doon sa aking munggo. Alam niyo ba guys, ang moringa dito ay hindi nila ano, hindi nila masyadong kilala dito ang moringa or malunggay. At saka, uh, kung may, may nakakakilala man guys ng malunggay, no, sinasabi nila na hindi daw masarap ang lasa kasi medyo 'di ba may, may parang bitter taste yung malunggay. So parang kumbaga hindi sila masyadong, uh, familiar dito at parang hindi nga nila gusto. So yung iba talaga na mga taga rito, hindi nila talaga kilala yung, <laughs> yung gulay na to guys. So ngayon, uh, napaka, napakaganda guys ng malunggay, 'di ba, sa atin. Talagang ano na siya, yung, uh, marami siyang benefits, talagang famous na ngayon sa atin ang malunggay. Kita nga ito ng mga anak ko, sabi nila, Mami, anong klaseng gulay yan? Kasi nga, hindi ito guys available sa mga market dito sa Nepal. So, uh, ang mga Nepali na nakakilala lang ng moringa or ng malunggay ay yung mga siguro naka, naka ano sila, naka-recognize sila, yung mga taong galing sa ano, India. Kasi ito guys, napakarami pala nito guys sa India. Yung mga Indian people, kinukonsume nila ang moringa. So, marami na rin akong nakita sa mga vlog, no, na talagang alam na alam ito ng mga Indian people ang malunggay kasi nga marami ito sa kanilang country. So, ayan guys, tama na to na ihalo ko sa aking munggo. Parang gusto ko pang dagdagan. Nakakamiss talaga guys ang malunggay, di ba? Nung mga bata tayo, ito lang yung mga kinakain natin sa probinsya, yung malunggay na ito. Pero hindi natin, uh, that time, hindi natin alam kung ano yung mga benefits ng malunggay, o di ba? Ganito-ganito lang guys ang malunggay, pero ginagawa na nilang powder at saka malaking tulong sa ating health, di ba? Actually, yung mga green juice, yun naman talaga ang nakaka-boost ng ating in-, immune system eh. 'Di ba? Yung mga green juice kasi yun yung mga, <laughs> kumbaga, yun yung mga pagkain tunay o talagang mga pagkain na gustong-gusto ng ating katawan, 'di ba? Alive kasi siya. So, pwede mo siyang gawing tea or pwede mo siyang ihalo sa gulay. So, ngayon yung natitira nito guys, no? Ang matitira nito, ayan.
Kailangan maano ko to mamaya, malaga ko to kasi nakakapanghinayang, 'di ba, pag madali lang siyang maraten. So ayoko na siyang i-dry kasi may nabili ako sa online store dito na uh, isang packet, isang packet ng moringa na powder siya. Kasi umiinom talaga ako guys ng moringa kasi gusto kong maging healthy. At saka ang hirap guys na magkasakit tayo, kaya kung ano yung mga alam natin na nakaka-boost ng immune system natin ay inumin natin, 'di ba? Kasi wag na nating antayin na magkasakit tayo. Kailangan marunong tayo <laughs> mag-alaga sa ating mga sarili para tayo ay hindi magkasakit. Alam nyo naman kung napakagastos, di ba guys, ng may sakit ka, yung mga gamot mo, di ba? Naku, nadala na talaga ako nung yung time na nagkasakit yung asawa ko guys. Talagang nadala talaga ako. Kaya sabi ko, I will try my best na alagaan ko yung sarili ko. Siyempre may mga anak pa tayo na kailangan nating alagaan. So kailangan, kailangan alagaan muna natin yung <laughs> ating mga sarili para maging healthy tayo. So, so far, uh, after nung, after nung nangyari dun sa asawa ko guys, nag, parang nagkaroon ako guys ng phobia, no? Parang kumbaga, pati yung mga ano ko guys, yung anak kong dalaga, parang nagkaroon siya ng phobia, no? Kasi ganun yung nangyari sa daddy niya. So parang natakot, parang konti-konti lang yung sakit, parang gustong magpa-check up sa doktor, ganyan. So kahit ako ganun din, madali, madali kasi tayong mai-stress guys pag meron tayong nararamdaman sa katawan. So ako talaga, uh, health conscious talaga ako from before pa. Kasi kumbaga may mga previous din akong problema noon sa katawan ko, yung parang palagi akong ina-acid, kaya naghanap <laughs> talaga ako ng, ng paraan para ma-treat yung ano ko, yung nararamdaman ko na yun. And so far, uh, sa awa ni Lord, talagang gumaling na totally yung gastric ko. Yung hindi ko na nararamdaman yung mga acid-acid na yan ngayon, how many years uh, already yung nakaraan. So, nung mga age ko is forty-one, forty-two, ganyan, doon ako nakaramdam ng uh, medyo kakaiba sa aking stomach, parang nangangasim siya, tapos tumataas dito guys yung acid kasi nga may acid reflux ako dati. So, so far, ginawan ko talaga yun guys ng paraan kasi nagsasawa na ako kakainom ng gamot, wala talaga, hindi ako gumaling sa mga, hindi ako <laughs> gumaling sa mga gamot na yan guys sa doktor, no. Hindi talaga ako gumaling. Kaya sabi ko, what if uh, susubukan ko na lang yung mga natural uh, supplement na kumbaga uh, hindi naman, as long na hindi uh, matindi yung kanyang side effect, hindi siya, mas mara, mas matindi pa nga yung side effect ng ano eh, di ba, ng mga gamot sa doktor. Pero kung natural naman yung ating iniinom, kaya safe naman kapag natural. Kaya nung nag-take ako guys ng barley juice, no, na napakalaking tulong talaga sa akin ng barley juice. So ngayon, uh, medyo nahihirapan kaming kumuha dito ng barley juice guys sa Nepal. So ngayon, kailangan ko pa mag-order, no, sa Pilipinas. So ngayon, ang ginagawa ko, Uh, ito yung supplement ko ngayon, yung moringa powder. So, ginagawa ko yung juice every day. Umiinom ako guys isang baso. At least once a day talaga ako umiinom. At um, nakakatulong talaga siya. So, kung uh, halimbawa nagpupuyat tayo, nagpupuyat tayo, kailangan dapat oh, kumain tayo nitong malunggay kasi malaking tulong siya. Kasi di ba pag nagpupuyat tayo, bumababa yung ating hemoglobin, tapos uh, yung ating energy, bumababa din pag hindi maganda yung ating tulog. So, kailangan talaga ikaw ang gagawa ng paraan para ma-boost yung immune system mo, di ba? Kaya kung ano yung mga sa tingin ninyo <laughs> dyan na nakakabigay sa inyo ng, ng ano, ng lakas, dahil superfood naman guys ang moringa, eh, subukan nyo rin ang moringa. So far, ang moringa maganda siya sa blood pressure, sa mga sugar na yan. So, kailangan maging aware lang tayo sa ating health kasi napakahirap talaga <laughs> ng mag-, magkasakit. So, yun. Talagang uh, kailangan i-watch out natin din yung ating diet. Huwag tayong magpuyat, huwag tayong uh, kumain ng mga matataba. Kailangan talaga guys, uh, more veg- vegetables para safe tayo, di ba, sa mga sakit-sakit na yan. Kaya ako, nag-iingat na rin ako ngayon talaga. Hindi na ako masyadong kumakain ng mga karne na yan. Uh, siguro once a week na lang yung kain namin ng karne. At saka, kung kumain man ako guys, mga one, mga two p, two slice, three slice, ganyan lang. Hindi yung patodo-todo kagaya <laughs> ng dati na, syempre hindi na tayo guys bumabata. Kaya kailangan talaga tayong mag-ingat, diba? So, yun lang guys. At uh, so far wala pa naman akong mga update, no? So, antayin natin o sa ating nalalapit na pag-uwi. So, we still have six months to go. <laughs> Medyo excited na nga ako na uh, uuwi, di ba? So, finally, <laughs> masisilayan ko na rin ang <laughs> kagandahan ng Pilipinas. At saka, parang, pero alam nyo guys, minsan nasasad din ako kapag sinasabi ko sa sarili ko, ay, uuwi na ako ng Pilipinas. Parang, kumbaga, something in my heart, no, na nandun pa rin <laughs> yung, nandun pa rin guys yung, yung lungkot ko na, kumbaga, naiiwan ko yung Nepal na, syempre, sa tagal ko dito guys for fifteen years, no, parang napamahal na sa akin ang bansang ito. At uh, syempre, ito yung ating second home. Kumbaga dito, maraming nabuong uh, mga memories dito guys sa Nepal, no. Maliliit pa yung mga anak ko dati. So ngayon malalaki na sila. So parang hindi maiiwasan talaga yun, 'di ba? Pero I hope na maging okay, no, ang lahat. At uh, one day, babalik kami dito sa Nepal para bumisita dito sa mga family, family ng asawa ko. So, so far, okay naman sa kanila guys. Wala namang problema. At uh, medyo sad din sila na uuwi kami. Pero syempre, darating talaga, <laughs> darating talaga yung, yung araw na yun, 'di ba? Dahil hindi natin yun inaasahan na, na mangyayari. So, yun lang guys. At uh, Uh, marami pong salamat sa inyong patuloy na pagpanonood ng aking vlog. So, magkita-kits na lang tayo sa ating susunod na vlog. At marami pa po akong isi-share sa inyo na mga happenings, no, while we are staying here in Nepal. So, maraming salamat po sa inyong uh, pagsubaybay sa aking vlog at sa mga um, viewers natin dyan na patuloy <laughs> nagko-comment. Hello po, Kuya Mario. Palagi po kita nakikita sa aking comment section. Kahit hindi po tayo <laughs> magkakilala, alam ko, alam ko po na nanonood ka ng aking vlogs. At uh, shout out po dyan sa lahat ng mga uh, kakilala ko na patuloy na nanonood ng aking vlog at uh, patuloy na pinapanood yung buhay ko dito sa Nepal. Maraming salamat po sa inyong lahat. And please guys, kung bago pa lang sa aking channel, sana naman mag-subscribe ka naman po sa aking channel. So, see you all on our next vlog. Mag-ingat kayong lahat dyan. Bye! Ayan guys, finally, luto na yung aking munggo. Kain na tayo. My God, maparami ako nito ng kain guys.